So, ayan. Ay, so, ayan. Ay, bakit may mantika? Good morning. Ay, hindi pala good morning. Happy lunch na pala. Kasi 12:01 na, 12:01. So, it's lunch time, kaya makakapag chismis-chismis muna tayo. Pero bago yan, bago ang chismis-chismis, hugasan muna natin ang ating apple kasi kakain tayo ng apple. Yun. Kakain tayo ng apple at tayo ay nagno-no rice muna. No rice tayo for 1 week. Kapag andito tayo sa Baguio, no rice tayo. Pero kapag bumaba tayo ng La Union, doon natin sinusulit Saturday, Sunday, yan. Eat all you can na tayo dyan. Pero kapag nandito tayo sa Baguio, ay Diyos ko, no rice muna. No rice, and then lemon, ganun. So, mag-update tayo doon sa chismis natin nung nakaraan regarding doon sa nadulas ako doon sa may CR. So, mag-update tayo kasi umalis tayo ng some Friday afternoon. Friday afternoon, tapos bumalik lang tayo kahapon ng hapon. So, kahapon is Tuesday. Ay, Monday. Doon na tayo sa Ampucao nang galing ng Monday ng morning. Ngayon, nabanggit ko sa inyo nung nakaraan na yung room namin is, ay yung inuupahan namin is room lang siya. Bakit room lang? Kasi nga mag-isa ko lang. Si Uncle Joe is sa Dalupirip na siya natutulog kasi yung travel niya is more than 1 hour. Minsan inaabot pa ng 2 hours depende sa traffic at sa Dalupirip na malayo. So, once a week lang siya umuwi. Mas madalas na hindi pa siya umuwi. Nakikita na lang kami ng Friday afternoon, ganun. Tapos, didiretso naman na kami sa baba.
Ayan. Nabanggit natin nung nakaraan na nadulas tayo sa CR. Kasi yung mga sabon-sabon nila na natitira doon. Yung room kasi namin is nasa second floor siya. Second floor, tapos apat na room, dalawang CR. So, isang room, ay isang CR, dalawang room ang gagamit. Yung isa, ako at saka yung tatlong babalasang di sangumi. Ang positive side nung nangyari na nadulas ako doon, hindi ako napilayan or what. Pero ang nangyari sa akin nung nadulas ako, sumakit yung kasi nga nadulas ako, naipatong yung kamay ko doon sa bowl. Hindi tumama yung puwet ko. Ngem diay imak na nabigla nga na kasi tapos as in na napaganon siya. So, nung time na nadulas ako, sumakit siya pero tolerable pa naman siya. Hindi siya ganun kalala. Ngayon, kinabukasan, hindi, yung hapon pala na yun na nadulas ako, naglaba ako ngayon. Siguro na nag-trigger siya. Tapos biglang nagsakit-sakit. As in, nagsakit. Ti rabii ngay ket hindi talaga ako makatulog sa sobrang sakit. Parang yung sakit niya is gumaganon-ganon. Bumibigla ngay siya na ano. Tapos sakit. Tapos, buti na lang meron pa kaming mefenamic sa bahay. So, nagtumarak. Tapos, umiinom lang kasi ako ng mefenamic kapag hindi ko na kaya yung sakit. Nagtumarak bandang mga alas 11 samot dayjay. And then, naituruganak. Tapos, nariingak man ti alas 4. Grabe, nagsakit. As in, nagsakit talaga. Nagsakit. Tapos, nagtumarak manan. And then, nariingak alas 8 kasi hindi na ako papasok ng work nung Friday. May schedule ako sa CSC. Ngayon, iniisip ko since magpapa-ID pa lang ako, nagsakit talaga and then hanggang 8 to 12:30 lang yung schedule ko sa CSC. Nagsakit talaga. So, nagchat-chat na ako kay Uncle John na kapag hindi pa humupa yung sakit niya, hindi na muna ako pupunta ng CSC, hintayin ko na lang yung next schedule. So, yun, mga alas 9 na, hindi, 10:22 na, okay naman na siya. So, dinardaras ko nga nagdigos kasi medyo pinmipiyangay sakit na. Dinardaras ko nga nagdigos, nagdagas ako nagpa-ID after that. Buti na lang walang pila sa CSC, saglit lang ako yun. Tapos, plano kong dumaan doon sa Chongsan kasi nga maraming sale. Dadaan sana ako doon.
Tapos bigla nga nagsakit-sakit ngay manen, diay kayat na ngay nga iiddak isuna. As in, ang sakit niya. So, dumire-diretso na ako. Tapos nabisinak pay, kunak dumagasak idiay Jollibee, ta innak mangan, sakbay ak agawid. Kasi kung magluluto ako tapos hindi ko naubos, biyahe kami ti malem, masasayang lang na naman. So, wala, hindi na ako nakakain. Dumiretso na ako sa boarding. Tapos pagdating na pagdating ko, hindi pa ako nagbibihis. Humiga na ako, nagsakit. Eh, kung maaari sana, haan ko nga kayat nga agtumar manen kasi nakadalawa na akong Mefenamic. Tapos hindi pa ako kumakain ng kanin kasi nga nagno-no rice tayo. So, bawal yun na tumarak iti agas nga haanak nga nangnangan ti inapoy, bawal sana yun. Tapos, so yun, natulog na ako. And then, alas 5 na ng hapon, dinaanan ako nila Uncle Joe, agtaksi ak koma ta sumabatak idiay agpalunglong kasi pinuntahan pa niya yung mga in-laws natin doon sa Dalupirip. Tas sumurot da kano idiay baba. So, yun. Hindi na ako nagtaksi, sabi ko, daanan nyo na lang ako dito. Kasi kung magtataksi ako, may mga dala ako, agbitbitak manen diay imak garud, nasakit. Tapos yun, bumaba na kami sa baba, sa daan pa lang para na akong lalagnatin. Talagang nagsakit, kaya hindi ako masyadong nagsasalita sa sasakyan. Siguro madmadlaw da in-laws nga bakit tahimik 'to, ganun. Masakit yung umabot na nga dito. Umabot dito iti sakit na, tapos yung diay medyo kasla blurred nga diay matak, tapos mariknam nga diay urat na nga ditoy. Nagsakit. Sabi sa akin ng caretaker, "Apay gamin nga haan mo nga inanapay? Dapat haan ka nga naglaba nga dagus." Sa syempre na napwersa garud isuna na, di ba? Tapos yun. Nung dumating ako kahapon, nagdalus diay CR, as in, nagdalus. Tinanggal nila lahat ng gamit nila doon, yung mga organizer na nandun, pinagtatanggal nila lahat. Sa akin, wala naman akong sinabing ikkaten yo amin dagita usaryo. Ang sinabi ko lang, nakita yo met no dakayo ti sumublat nga agdigos, awan ti usar mi dita nga naiwara, nga isimpayo pay lang before kayo agdigos. Kasi tinatanggal ko ang mga gamit namin dyan kapag natapos akong maligo. Yun. Tapos, as in, nagdalus yung basurahan nila sa likod, wala na. Kasi after that, tinungtong da kami diay caretaker. Kinausap niya kami kasi nagsumbong sila, sila pa yung may ganang nagsumbong. Tapos ang sinabi daw nila, mga bulbul daw nakawarawara. Kasano nga nakawarawara ti bulbul? Ako nga yung nagrereklamo ng rugi, tapos ako yung magkakalat. Tapos kapag nung kinausap namin sila, Siyempre, lahat ng boarders lumabas para marinig yung concern ng isa't isa doon sa panagdalos. Ang apat lang naman kaming kwarto, kumbaga, yung room 1, mag-isa lang niya, yung room 2, mag-ina. Tapos yung room 3 ako, tapos room 4 sila, apat na babalasang. Inggana gamin nga di kusina. Nagkartib da iti kape da dita, yung 3 in 1, nag-ikat da iti balot ti mineral water. As in, kasdiay lang. So, ang kagandahan nun, kabigatan na, dinalpas nga tinungtong da kami, nasapa nga nag-inspect nga di caretaker. Kung nakita niya, as in nakita niya yung basura da di likod nga nawarwara. So, nagalit siya. Makin basura dito, isu da. Tapos yung mga nakadiso-diso nga di lamisaan. Na. Kasi may malaking table doon sa kitchen na yun is supposed to be upat kami nga room nga mangusar. Pero ako, may dala kasi akong sariling sala set. So, yung sala set ko may table yun. So, doon na rin ako kumakain. Doon ako kumakain. Hindi na ako nakikigamit doon sa malaking table nila. Nawara-wara. Siyempre, nagalit, kitang-kita mismo ng caretaker. Tapos, nung sinasabi ng caretaker na, haan gamin, di imbaga na ket haan met nga da kasdiay, ta haan la nga isu, nakasano ngay no uray dakayo, naigalis kayo dita ket warayo. Sabi ng caretaker, kapag may sinasabi ka kasi sa kanila, kasdiay da ngay, haan da nga dengdenggen. Tapos, ang sinumbong pa nila is, hindi nila sinumbong yung binagsak nilang pintuan, hindi nila sinumbong yung kabastusan na ginawa nila. Tapos, ang nangyari pa, yung ate lang nila na palaging wala ang humarap, hindi yung mga kapatid niya nga agiwarwarwara talaga. Isuna lang ti simmango, pinapanaw na diay 17 years old nga nangibalibag ti ruangan kaniak. Pinapanaw da. Nung natapos na yung usapan, saka lang bumalik. So, yun. Kinabukasan nun pala, nung galing na ako sa CSC, narinig kong kumatok si Auntie Bernice, yung caretaker, sa room nila kasi nga hindi nila hinarap yung batang bastos nga daydiay. Kinatok niya. Nagkataon na nung kinatok niya, pero nasa loob ako ng kwarto, mangmangeg ko. Nandun yung batang yun, nangibalibag ti ruangan. Kinatungtong na, "Mano tawen mo?" So, naririnig ko, 17, kunana diay ubing. "Ania nagan mo?" Tapos diay imbaga na, Maminsan niya kasi ti kaskastam ta estudyante ka pay laeng, madi diay nga ar-aramidem nga no bagbagaan da ka ket apan mo nga iliblibag ti ruangan. Karkaro dayta ruangan, ay no siak ti makinbalay ditoy angay ket haan ko nga kayat nga iliblibag dayta ruangan ta haan met nga dayta ruangan ket masagdudos. Ayo. Tapos, "Wen auntie, wen auntie," ganun siya. Haan mo nga ulitan diay. Uray sino nga mangbagbaga kaniam, haan mo nga ulitan diay. Kitaem ketdi diay positive side na ta isu ti surotem. Haan met piman nga dakes ti imbagada ta pagsayaatan yo amin. Ta kitaan yo no haan nga naigalis ket haan met nga ibaga. Sabi ng caretaker, "Wen auntie," kunana diay ubing. Tapos, nung nagsasampay ako, rinummuar diay ubing. Kunana, fried siomai. Immay kaniak, kunana, "Auntie, sorry gayam diay inkastak idi kalman nga kasasaom siak ngay ket haan ka man lang nga sinungsungbatan, kadire-diretso ako diay uneg. Sorry gayam diay inkastak nga imbalibag ko diay ruangan," kunana, pero sa iba siya nakatingin. Parang for compliance lang ba yung ginawa niya. Kasi siyempre napahiya na yung ate nila nung sinabi ko na pati toothpaste da dita, dalo-dalo sa sink, no agusar da ngay ket kapakla-pakla ti toothpaste. Tapos, tinatry nung ate na depensahan isuda. Ngem buti na lang, si auntie yung caretaker, dalawang beses na palang pumasok sa CR na nag-check nung wala kami doon. Kasi nasapaak met nga awan idiay, tapos malemak lang adda. Sila yung naiiwan doon ta haan met nga diretso ti klase da or masasapa nga umikat kasdiay. Nadatnan na pala niya na ganun yung CR nga nagad-adu iti buok, sabon. Tapos, buti na lang may mga time na dumating kami nga grabe nga nagrugit. Ket pinikpicture ko, as in, pinicture ko adiay. Kasi haan ako nga makaanos. Pinikpicture ko. Tapos, buti na lang meron yung mga yun kasi dinideny nga nila na hindi daw haan kano. So, inpakitak. Tapos, buti na lang yung mga yun, may date na Saturday, Sunday afternoon, kasdiay. Tapos may mga post ako ti agsapa na nga nasa La Union kami. So, haanda nga mailibak. Sa akin kasi, ammom di ugalik na magdabog ka sa akin kung basol ko. Sige, dapugan mo ako, basol ko.
Pero kung dadabugan mo ako na pinagsabihan kita, dahil pinagsabihan kita, number one is dahil dugyot ka, dayta ti kagurgurak talaga. Dayta ti kagurgurak. Yung CR, masyado ako maselan sa CR. Haan ko nga kayat jay. Pan ka CR nga ket kasampasampay ti panty bra nga agtudtudtod. Tapos ibagada, ano haan mo nga kayat agbirok ka koma iti di solom. Haan nga rason diay kasi kahit saan ka pumunta, alin ba ang tama? Jay ammom nga mangisimpa iti usar mo ti uneg ti CR or jay ibagam nga angka agbirok ka iti kua kasjay. Uray ania ti papanam. Dilawen da ka nga dilawen no karkaro no iti papanam ket ammo da ti nadalus ken haan ti CR. Haan lang nga siak ti mangdilaw kaniam, amin. Uray no kunam nga umalis ka tapos or umalisak tapos adda ti napan nga mas nalinlinis pay gayam ti kayat na ti CR ngem siak. Hindi matatahimik ang buhay mo. Sabi ko sa'yo. Tapos ang mali pa doon, pinapanindigan talaga nila yung bulbul-bulbul nga ibagbagada nga maiwarwara kano, Diyos ko. Yung nagsasabi nun, kanayon nga umun-una nga agdigdigos no siak. Paglabas ko na maliligo ako, wala na siya. Ammon ti amin nga kakampuan mi na yung alas 6 ng morning, wala na siya. Siak ti kanayon nga maud-ud-udi nga agdigdigos idiay. Pagkatapos kong maligo, nakonsumak ti danum. Kasi punok ti timba, isuyat-suyat ko amin nga suni. Di brush, brush ko pay nga kasi sako suyat-suyatan bago ako lalabas ng CR. Tapos ipipilit na, tapos agsasabali ti statement na. Ay, naku. Buti na lang ni Auntie Bernice, jay caretaker. Madmadlaw na met lang isuda. Uray ni Auntie, jay kaabay mi nga kwarto, madmadlaw na met lang isuda. Tapos ang sinabi ko lang doon, ang punot dulo lang naman ng lahat is yung sabon na nakaikal sa akin. Ang dami na nilang sinabi. May ref daw ako, may ref daw kami ni Auntie Leti, consume kano ti kuryente, bla bla bla, nakadu, nakadu nga bagbagaran. Pero at least, Ang kagandahan nun, malinis na ngayon. Mapan ka kita pagpasok mo, ket parang ang ali-aliwalas na ng kusina. Tapos, jay likod no mapan ka ket wala na nga, jay natuon-tuon nga basura, jay nga inwarwar ti pusa. Tapos yung CR, awanan ti mabatbati jay. Ilang beses na kaya akong nagibelong iti galod ti buok nga ikatanda. Idi isuda lang jay kabuo-buokan da pay nga dalas kasdiay na no bigat na nayon, no bigat na, belabelang ko. Kasi ilang beses kong ikkaten nga ikabil jay pagkabilan da ti sabon, bigat adda manon. So, yun yung mga simpleng bagay na dapat alam natin. Karkaro kaniatayo nga babae. No rumrummuar tayo iti balay. Simple lang yung mga yun, pero malaki ang matutulong sa'yo.